So good morning mga boss. Uh, may nakuha tayong booking mula Pasig, dalawa. Isang pa Makati, isang pa Bacoor. So ang masaklap mga boss, uh, ito. Yung pa Makati okay na, na-deliver ko. Pero nung na nung pag-check ko nung ano, hindi pala binalot ng maayos. Ayan mga boss, oh. Nabasag yung isa. Tapos yung dalawa, bali dalawa na lang natira. Ito. Ayan mga boss. Kaya ang gagawin natin, babalutin na lang natin, lagyan natin ng, gumawa tayo ng paraan mga boss. Naghanap tayo ng karton. Ayan, nilagyan natin. Baka mamaya pagdating doon sa drop off, wala na matira. Handa na lang tayo sa sasabihin ng customer nito. Boss, oh, nagkalat nga. Pinalagay kasi ng customer doon, yung doon pa lang sa pick up, pinalagay niya sa lalapag. Sabi ko nga sa labas na lang. Ay, ayan. Nangamoy tuloy. Ayan, oh, nagkalat. Ayan. Sabi ko nga sa kanya, ba't hindi binalot? Baka mabasag yan. Kasi malambot lang yung ano ng Tanduay eh. Bote ng Tanduay. Mga gamot siya mga boss. Parang syrup. Nakukuha ng West talaga eh. Doon ako dinala sa ano, Vista Verde na Carnation. Wala kasing nakadeclare na ano. <coughs> Ma'am, ikwento ko muna tong ano. Oo. Kaya nag-aalangan ako kung ibalik ko na lang doon sa pick up kasi nabasag siya sa Makati pa lang. Sabi ko kasi sa kanya, dapat may ano siya, papel. Nakasa nakasapal na sa papel. Kaso, hindi siya nalagyan.
Magkano, kuya?
Two oh nine po. Bali, kung hindi ko siya na-check na sa Makati, ubos yan. Bali, hinanap.